Umaga, magandang tanghali mga ka vendors. Ayudahan ko naman ng bigas si nanay, kawawa naman. Nakita ko kahapon, wala nang paninda. Tapos wala pang tinda. Ayan po, dala natin ng bigas. Kahit makanlang bigas, maka ano siya, makaraos. Ayan mga ka vendors, puntahan natin si nanay. Dahil wala nang bigas, ay wala nang paninda, baka nagugutom na. Kasi wala na siyang paninda eh. Kawawa naman. Kawawa naman si nanay. Wala na kasi siyang paninda. Siguro naubos na rin kagagastos. Siyempre, wala man siyang ibang pinagkakakitaan, kundi yun lang. Maliban ako, nakakuha si tatay sa bundok ng mga labong. Eh, minsan wala. Eh, nag-uulan pa rito sa Cavite. Ayan, mga ka vendors, baka gusto nyong tumulong kay nanay. Kahit pambigas-bigas lang. Send nyo na lang sa GCash ko. 0909-231-3361. GCash po, Amancio Tonggo. Ito mga ka vendors. Malambing naman ang kaunting tulong kay nanay, kahit pambigas lang. Ang grocery. Mga vendors. Araw-araw ko kasi siyang dinadaanan dito. Kaya nakikita ko siya rito araw-araw. Minsan malago yung paninda niya. Minsan naman nagninipis siguro. Nauubos ng kain din. Kaya minsan binibilhan ko na lang para magkaroon ng benta. Eh siguro minsan walang benta. Nauubos na lang ng kain. Sana nandito siya. Minsan kasi wala siya rito eh. Eh, pag walang paninda, hindi na nagbubukas. Dito yung aso, ay nandito yata. Yung aso.
Ayan po siya, oh. Ayan po siya. Ayan po siya mga ka vendors. Ayan po, nakita na ako. Oh, nagkumakaway na si nanay. Hello, Nay! Bakit wala ka na yata tinda ngayon?
Ay.
Kumusta?
Lalakad ka na?
Ha?
Lalakad ka na?
Kumusta ka ako?
Eto.
May kape ka ba dyan?
Kape-kape?
May mainit kang tubig?
Magkakape ka?
Oh, pwede ba magkape?
Oo, teka.
Ayan po, kakapehan natin si nanay para may binamano na. Ito po, oh, bigas. Bigyan natin ng bigas si nanay. Kawawa naman to si nanay, oh. Laging walang...
Sige.
Nay, bakit parang wala kang paninda ngayon?
Ay, nauubos, kabibili ng bigas.
Ha?
Kabibili ng bigas, saka kape.
Nauubos kakabili ng bigas sa kakape?
<laughs> Baso natitira. <laughs> Ah, andun pa ay, saging?
Pupunta ako dyan, kukuha ako ng saging. Oo.
Oo, wala saging dito, naagat.
Sige na, itimpla mo na lang ako.
Mm.
Timpla mo ako ng kape.
Oo, teka. Nandun pa yung kape kay Tumi, dadalhin na dito.
Sige, para may merienda ka. Ito na, may bigas ako na yo.
Ay, salamat hindi ko mabuti naman at merong hindi na ibibili ng kape.
Para hindi ka na bibili. <laughs> Bigas.
Ay, bigas. Kape na lang.
Nakita ko kasi parang nagnipis na naman yung tindahan mo eh.
Oo, na mabuti naman at nakita mo.
<laughs> Araw-araw ako kasi nadaan dito.
<laughs>
Nakikita kita rito.
<laughs> Kaya kumakaway nga ako eh. Sabi ko, ay, kawayan hanggang kaway-kaway. Darating na si Tumi, ang bagal kasi kumilos yan.
O, sige po.
Ang bagal lumakad parang <laughs>
Wala siyang ano, wala siyang labo ngayon.
Oo, wala na, naubos na pati kabute. Matagal na.
Matagal na ba kayo rito, Nay?
Oo, matagal na kami dito, hindi lang 30 taon eh.
Oh, napakatagal na pala, no?
Doble-doble taon na siguro inano namin.
Eh, yung mga anak mo, hindi na napasyal dito sa'yo.
Wala, isa lang yun, anak niya.
Ah, anak niya lang. Ay, ikaw wala kang anak?
Wala, hindi ako nagkaanak kasi nga eh, mababa ang matris ko.
Matres.
Konting madulas lang ako, wala na.
Nakukunan na.
Naku, Ganun ako. Ang tagal nito may andun pa yung kape.
Saan ba bahay niyo?
<laughs> Doon sa banda ron, madulas.
Doon sa loob? Ay, oo.
Tumitiyaya ako lagi dyan. Pababa kasi, oh, kita mo.
Pababa yung daanan dyan.
Pababa, eh, doon nga ang tuloy sa tinitira sa bahay yung tubig. Kaya naglilimas ako, hagis ako ng hagis.
Ah. Ibig sabihin, naabot ka ng baha dyan. Malaki ba bahay niyo dyan?
Eh, doon nga tumutuloy ang tubig sa bahay, sa loob.
Bahay niyo mismo? Oo.
Kaya limas ako ng limas, maputik pa. Tignan mo mga binti ko puro putik.
<laughs>
Maputik doon.
Grabing putik oh, ni nanay oh.
Ay, talaga naman. Ang putik doon din sa ginagalawan ko.
Oo.
Maputik talaga. Doon na nga ang baksak ng tubig.
Maraming bahay ba dyan ay?
Ako lang.
Ay, ikaw lang dyan.
Sa banda ron, may isa. Yung parang naging hipag ko kasi namatay na yung kapatid ko.
Ay, yung kapatid mo dyan.
Yung asawa ni... Kaya puro pamangkin ko nandito, mga
Puro pamangkin mo. Pamangkin sa kapatid.
anak ng kapatid ko dyan.
Oo.
Doon naman, sa kapatid sa ama, pamangkin ko. Dito naman, pamangkin ko sa kapatid ko.
Mm.
Doon sa nanay. Dalawa nga hipag ko dito. Eh, kaya nagkakaanak, pamangkin ko sa kapatid, pamangkin ko sa nanay.
Eh, buti naman malapit ka sa mga pamangkin mo.
Eh, hindi naman ako inaano nun.
Hindi ka tinutulungan.
Para akong binabalewala kasi wala din akong gano'n.
Kasi wala kang pera eh, no?
Ay, sila meron. <laughs>
Ganun talaga ang buhay.
Pinababayaan ko na lang. Ah, hindi ako intindihin, bahala na. Basta hanggat malakas ako.
Sana wag kang magkakasakit, ano?
Ganun lang. Oo nga, kahit na ako may sakit, galaw-galaw. Bahala na.
Kasi mahirap talaga yung walang anak. Walang magmamalasakit sa'yo.
Oo nga, totoo. Kaya nga sabi ko, nagsisi
Kahit man lang sana nakaisa kang anak, eh at least may mag-aaruga sa'yo pagtanda mo.
Mm. Eh, may anak dito ni isa diyan sa trabaho, bale wala rin.
Bale, wala rin.
Wala rin, eh, hindi naman ako
Bale, yung mister mo, ibig sabihin yung mister mo na yan, napangasawa mo may anak na.
eh, siya mabubuhay. Oo. Kaya nga nung tumira kami dito, pinasok ng gwardiya diyan. Kikita kami, buhay namin.
Oo.
Ganon-ganon na lang, lagi kami nagkakasagutan kasi nga, eh, hindi ko naman anak yun.
Hmm.
Gano'n.
Siyempre, hindi mo pwedeng pwersahin yun kasi hindi mo naman anak.
Oo, bahala na. Eh, siya buhay, ako. Buhay ko sarili ko.
Ano yan, tay?
Hinihintay nga magkakape, <laughs> hinihintay yung kape nandiyan.
Oo. <laughs>
Kaya kwento-kwentuhan na lang muna. Hawak ka,
Naluluha si nanay nung nagkikwento sa buhay niya. Kawawa naman to si nanay.
sabi ko ba, magkakape, sabi nga niya, magkakape siya.
Wala pala siyang anak.
Ikaw, gusto mo?
Ayan na lang, na, iyon na lang.
Alam mo naman, Minsan may nagkakape, minsan wala. Ganun lang ang buhay.
Oo.
Sana.
Kakapihan ko si nanay para may buena mano na.
<laughs> Ako.
Kasi maganda ako magbuena mano eh.
<laughs> Yung ano,
Mabili ang paninda pagka ako nagbuena mano.
ting. Saka, kutsara.
Wala ka nakuhang labong tay?
Wala ma. Eh ngayon nga, punta sa anak ko, kaya lang, oh, mahirap pumunta doon pag ganyan, umambon-ambon. Ang bigat, madaling umakyat tubig.
Madulas ano? Madulas?
Oo. Ay, ang tubig hanggang dito, di kaya tawirin.
Ah, ibig sabihin natawid pa kayo ng ilog?
Oo. Napakalakas ng agos.
Oo, malakas kasi ang ulan kagabi.
Kaya na yan, pilas na yun dyan. Nakakatakot ang lakas ng tubig dyan.
Oo, malakas ang ulan kasi kagabi.
Kaya di ako pupunta doon pag ganyan panahon kasi pag inabot ako, nasa tawid ako, nako, anong oras ako makatawid dyan?
Si nanay.
Patungan ang lalaki, binabaliktad eh.
Oo.
Oo.
Malakas palang agos dyan. Malakas palang agos dyan sa ilog dyan.
Malaki, malakas ang agos.
Malaki ang ilog kasi dyan, ano?
Doon ang tuloy, sa bahay ang tubig.
Ang tubig.
Saka dito, malakas din.
Hmm.
Pababa kasi yan eh, ilog. Saka, hindi nalalagyan sukan.
Wag na, nay. Ayos na yan. Pagising ko ka...
Dati wala yan isda dyan. Ngayon, ang dami na isda. Sa malalim na lang kasi sa mababaw, kinuryente.
Ay.
Daming isda ngayon dyan.
Marami, marami, marami.
Kasi doon, mayroon doon alaga ng isda. Ang dami doon. Dalag dito. Doon sila doon. Yung bigla umulan, wala yata yung may-ari na ano yung ano kasi pisnit lang ang harang eh.
Bumuhos. Ah, napunit, ano?
Oo. Binuwal, hanggang dumami dito ng isda ngayon.
Di maganda
Yung malalalim dito, malaki ang dalag.
manguriente dyan.
Ay, nakahuli nga ako dalag dyan, oh, malaki dito.
Hindi ka nangangawil?
<clears throat> Yan, may kawil ako dati na patid dyan, wala na, di na ako nangawil eh.
Oo.
Sa dito, pangawilan ko, wala na, pinabira na kasi San Marino eh. Meron dyan pinapaliguan noon, malalim. Yan noon, lalim. Pinapaliguan ng mga driver yan dyan.
<laughs>
Oo.
Ay, wala na kasi may pader na, manukan na kasi yan dyan. Manukan yan, napakalawak ng manukan.
Hindi ka makahanap ngayon ng labong. Labong lang ang inaasahan dyan, di ba?
Naku, wala na rin.
Wala na rin ang labong ngayon, ano? Naubos-ubos na rin, ano?
Wala na.
Oo.
Wala nang pag-asa sana.
Bayaran ko to si nanay. Bigyan ko pambili ng ulam.
Kaya kahit na ano, titinda. Para makapagtinda lang.
Kawawa naman itong mag-asawa na to.
Tinda lang kahit na ano, maitinda. Yan. Nangunguha ako sa palengke ng mga kung ano-anong ititinda ko.
Ay, oh.
<laughs> Wala nang labong eh. Oh, kung ano-ano.
Kung may mamarang pa, di ka doon. Ang ganda doon.
Eh, ang mamarang naman, nalabas lang yan pag nakidlat, di ba?
<laughs> Wala.
Pag nakulog.
Wala.
Ano yan? <clears throat> Mamarang, ano, sunod sa buwan, pag ang buwan bagong labas, ano naman, pausok at bilugan. Dalawang araw lang, oh, dalawang araw lang kami nagpakakuha dito.
Bilog ang buwan, ganon.
Ayan, oh, nung araw na yun. Ayan, nakakuha yan, 20 plato.
Yung ano, maganda kabuti.
Ang dami, no?
Eh, wala na.
Kaya ako, sa dalawang beses lang ako nakakuha ng mamarang. Dalawang araw. Wala na, mga sinisimulan dito, wala na kasi puro building na.
Gulay flower.
Mabili rin ba ang gulay dito, Nay?
Minsan, minsan.
Minsan, wala rin.
Minsan, magandang bilihan dito.
Nay, mamaya, Nay, may kukunin akong, ano, yung kamansi.
Oo.
Mabili ba yun dito?
Minsan, ay, oo, sige lang.
O, pagka ano, daanan kita. Dalang kita.
Ganun lang, tiyaga-tiyaga lang, kahit na ano tinda ko, minsan mabili naman, minsan hindi.
Oo.
Ganun lang, tiyaga-tiyaga. Bulok na yata. <laughs> Mga inaano, nililinis ko lang yung mga gulay-gulay. Inaayos ko para minsan mabili, minsan tiyaga-tiyaga.
Ito si nanay, oh. Nagtsatsaga siya kasi wala naman pala siyang maasahan, kundi sarili niya lang din.
Tiyaga-tiyaga lang.
Dahon na ng dahon, nagpito ng dahon.
Si tatay, mahina na rin, oh.
Aba,
Nakuha ko Yan sa tabi-tabi.
Ano yan, yung
<laughs> Kaya kahit na ano, minsan mabili naman.
dahon ng ampalaya yan, di ba?
<unintelligible> Oo, yung ligaw ba, sa tabi-tabi ng kalsada nag-aano, lumos-lumos.
Oo. Di ba, namumulot lang pala siya ng gulay para may maibenta.
Ah, guyabano pala 'to.
Si nanay.
Kaya nakuha dito eh.
Ano yan? Ah, guyabano?
Kaya minsan mabili kahit ano maitinda basta mabili, bibili, okey.
Ako, kawawa naman to si nanay.
Kaya
Nagsisikap para lang mabuhay sa mundo.
bumibili, maganda, 'di ba?
Ano, namumulot-pulot ng mga gulay. Diyan sa bundok si tatay, nangunguha ng gulay-gulay dyan sa bundok. Ano. Ano mo mag-asawa, oh. Ito, mag-asawa po yan.
Hmm.
Kaso si nanay pala hindi nagkaanak. Tatay meron.
Kaya <laughs>
Daming aso ni nanay.
Saan? Ano yan?
Ito, yung 5 kilong bigas na yan, matagal-tagal niya na maubos yun.
Mabili kasi.
Na yung 5 kilong bigas mo, matagal-tagal na maubos yan, ano?
Oo, titipidin ko <unintelligible> mahirap walang bigas.
Ay, oo. Number 1 ngayon, ang bigas lang talaga.
Oo, salamat naman.
Dahil ang bigas, ang kanin kasi nakakain ng tuyo lang o kaya tubig asin lang, nakakain na.
Oo, ay ako nga kahit na suka, toyo.
O total, may gulay-gulay ka naman, pwede mo man igulay yan.
Hmm. Kaso hindi mahilig si Dumi sa gulay, ako lang.
Ikaw lang, oo.
Kaya minsan naggugulay ako, ako lang kumakain. Siya hindi. Kasi sa dumi, ano.
Hindi siya mahilig sa gulay. Saan na pupunta yon?
Hindi sa anak, sa anak.
Ayun na. Ah, Nay, oh, bayad ko sa kape, Nay.
Oo.
Sige na, wag mo na suklian, Nay.
Ay, salamat.
Para may pambili ka ring ulam mamaya.
Oo, kape-kape na lang ang ulam, maggulay na lang mamaya mamaya uuwi na naman 'yan.
Oo. Ah, uwi. Pag tuwing Sabado siya na uwi.
Sabado pinapauwi ng anak.
Oo.
Mm, tulong-tulong.
Ba't hindi ka sumasama doon?
Eh, magtitinda na lang ako, wala rin naman akong
Gagawin doon.
gagawin dun, hindi naman ako maaabutan dun. Pamasahe pa ako, tatlong sakay, 'di ba?
Nay, kung halimbawa, Nay, may tumulong sa'yo, ano naman gusto mong tulong?
Eh, di Pambili lang ng pagkain.
Pambili lang ng pagkain araw-araw, ano?
Oo, kahit na pagkain. Isang beses.
Pero mas maganda kung puhunan para sa pagtortinda mo.
Oo, gano'n nga.
Kasi kahit papaano hindi ka nauubusan.
Yun lang, may pambili rin.
Kasi 'pag may benta, may tubo, may maibebenta mo, oo.
May tubo, may pambili rin ng pagkain. Yun nga maganda sana. Dami pambili.
Kaya mo malay mo may maka-relate sa aking vlog, mapaabutan ka ng kahit kaunting tulong.
Konting tulong lang, puwede na.
Oo.
Basta ang importante yung nakakatulong sila sa buhay na talagang mahirap ano?
Oo. Ang hirap ng buhay ngayon, eh, 'no?
Buhay lalo na ngayon sa bigas, Mm.
Ako nga, Nay, eh. Ang kita ko sa isang araw minsan pagdating ng kinabukasan wala na.
Wala rin ang anak ko ngayon hindi.
Oo, ang hirap ng buhay ngayon. Sa mahal ng bilihin kasi.
Gagawan ka ng paraan. Oo, bigas nga lang.
Isipin mo sa bigas, sa ulam.
45 pinakamababa.
Oo.
Isang kilo. Kaya sa 100 mo, 2 kilo lang mabibili mo sa 100.
Oo, 2 kilo. Ay, yung ulam pa ngayon magkano na?
Yan ang hirap.
Isda pa lang ngayon, eh, 250 na ang kilo, galunggong lang yun.
Ulam pa. Eh, tuyo nga lang eh.
Hmm.
80, 1/4.
Hmm.
<laughs> Dalawang araw mo iuulam yung tuyo, 1/4.
Hmm.
80 na. 85.
Ayan po mga ka vendors, kung gusto niyo pong tumulong kay nanay,
Kaya sabi ko nga, itlog nga lang.
PM niyo na lang ako at isend niyo na lang kung ano, mag-GCash na lang kayo kay nanay.
Itlog lang. Itlog, isasapaw mo. Sasapaw mo lang itlog.
0909-231-3361, GCash number po ng YouTube ko. Gusto niyo makatulong kay nanay.
Naku, sabi ko nga, pag huli, habang panahon, kailangan.
Amancio Tonggo, GCash number 0909-231-3361.
Kaya sabi ko nga, kailangan lakas loob para mabuhay, kilos-kilos, di ba?
Lakas loob, oo. Oo.
Naku, kahit na paano,
Ibig sabihin ay 'pag walang makuhang gulay si tatay, wala kang kita.
wala.
Wala kang maibenta rito.
Kaya pag pumupunta ako ng palengke, ay,
'Pag nagpunta ka ng palengke, 'pag binigyan ka ng gulay, yan ang binebenta mo rito.
bibigyan-bigyan ako mga gulay. Binibenta ko. Minsan nabibili, patola, minsan bibili. Minsan nga dinadala ko yung ngayon, yung ko, kamote lang, binigyan ako ng ilang piraso, dadalhin niya dun sa area.
Dinadala pa doon sa anak niya.
Dinadala ko.
Kailangan talaga sabi ng anak, "Magdala-dala ka dun mga gulay." Eh, ako nga walang gulay. Gulay daw pinapadala.
Ilang taon na kayong mag-asawa na ni tatay?
Naku, hindi lang 50 taon.
Ah, matagal na rin pala, no?
Matagal na kami dito.
Mm.
Kaya pinagtitiisan ko lang yung ugali niya. 'Pag tinamad wala, hindi kikilos, dito dito lang.
Hmm. Mm.
Kaya na ano sa akin, ako lang nagtiyatiyaga siya. Eh, babae yan dalawa, eh, pinagtiyagaan ba siya? Eh, may edad na siya saka wala na, walang trabaho.
Hmm.
Hindi magtiyatiyaga ang babae sa kanya, 'di ba? Sa'kin umuwi. Kahit na nambababae yan, sa'kin pa rin umuwi.
Ibig sabihin nambabae pa yan si tatay?
Dalawa, eh, tinira pa doon sa anak niya.
Sa anak niya.
Ang tagal nila nagsama, mga 2 buwan mahigit.
Hmm.
Pinababayaan ko lang, alam ko na 'to.
Ayan na, Nay, oh, tatay.
Tapos meron din babae isa dito, nakikitira dito dahil pamangkin ko yun.
Ang pogi ni tatay, ano? <laughs> Ano?
Matindi rin, mahusay kasi ang bibig niya magsalita sa babae.
Ah, mahusay nga, oo, mambabae.
Kaya
Babaero pa pala 'to si tatay. Oh, Nay, paano, Nay? Dito na ako, Nay.
maraming salamat.
Salamat, Nay.
Oo, maraming salamat.
Oh, hayaan mo, Nay, pagka magkaroon tayo ng sahod, eh, unti-untiin natin yan, ng pagandahin yung tindahan mo.
Oo. Sana swertihin tayo.
Oo, sana.
Magkaroon ng blessing tayo.
Oo.
Mabait ang Diyos para hindi tayo pabayaan.
Manalig na lang tayo sa Panginoon.
Oo nga, mabuhay pa tayo ng malakas.
Oo.
Kailangan.
Sige, Nay, dito na ako, Nay. Salamat.
Oo, sige, salamat.
Ayan po, mga ka-vendors. Dito na ako kasi. Ayan po, mga ka-vendors, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe, Ka Vendors Vlogs. Nandito po tayo ngayon sa tabing highway. Ayan po siya. Papunta po yan ng Amadeo. Ito naman papuntang Manggahan. Ayan po, bye-bye na po. Bye-bye, God bless. Love you all. Mabuhay tayong lahat.